Okay, ayan mga ka-idol, isang magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Ngayon lang nakapag-vlog mga ka-idol ulit mga ka-idol. Unang-una mga ka-idol, nagpapasalamat ako sa Panginoong Maykapal at sa paggabay sa akin at aking sa pamilya. At nagpapasalamat din ako mga ka-idol sa lahat ng nag-subscribe ng aking channel at mga silent viewers kayo mga ka-idol. Maraming salamat sa inyo. At dyan sa ibang bansa, sa Sabah, Malaysia, mga idol, maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa video ko. At sa hindi pag-skip ng ads. Kay Mercedes sa Asiron Bacolbo dyan sa Bahrain. Maraming salamat sa inyo ma'am sa pagsuporta dyan sa video ko ma'am. Sana di kayo magsawang manood sa video ko. Kaya mga idol, humihingi ako ng pasensya sa inyo. Ngayon lang kasi ako nakapag-vlog ulit sa kadahilanan kasi ng ano, cellphone natin. Medyo luma na rin kasi binigay lang kasi ito ni ano, madiskarteng mag-asawa. Kaya mga idol, dito na tayo sa laot nakapag-intro mga idol. May huli tayong dalawa mga idol. Hindi natin na-videohan yung isa. Kasi biglaan kasi, hirap kasi mag-video pag cellphone yung gamit natin. Yung mga idol, oh, yung kumpas natin isa, oh, pangalawang ano. Bali tatlo yung huli natin mga idol, namatay yung isa. Red cod yan mga idol, red cod. Ayan mga idol, oh, tignan natin yung ano mga idol. Tignan natin yung huli natin. Yan oh. Yan mga idol, oh. Yung huli natin, oh. Red cod. Saka may iba pang isda oh. Yan, oh. Pasensya na mga idol, hindi natin na-videohan sa paghila. Hirap kasi mag-video pag tayo ng isa. Cellphone na kasi gamit natin, baka mahulog. Ayan mga idol, oh. Pundo na tayo. Yan, oh. Agay! Masakit yung baywang. Pero kaya yan. Ibitawan natin mamaya mga idol pag ano, pag ilipat natin mamaya. Mga idol, ari tayo ulit. Ari tayo ulit, arya. Sana makadagdag. Hirap talaga mag-video mga idol pag cellphone yung gamit natin.
Ang daming bangka mga idol, oh. You know? Daming bangka doon sa ano. Daming bangka. Yung nga pala yung isla natin mga idol, medyo layo-layo konti. Nga pala yung mga idol, oh, fish finder. Ito yung ano mga idol, banaog ng bahayan ng redcad. Ito yung tirahan nila. Pag isentro mo yan, pag mayroon, oh, mayroon talaga yan. Pag wala, wala naman. Ayan mga idol ay 163 feet. Grabe banaog mga idol, oh. Murag banaog sa baje. Kaya abang-abang lang mga idol pag nahila natin yung isang compress.